Ating topic ngayon na tinatanong na Reynaldo, ang tanong niya ay, bakit wala nang lumalabas habang inaano ko? So, ang pag-usapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Like this video and subscribe my channel. Unang-una, dapat alam mo na wala kang diabetes. Kung wala ka namang ganitong sakit, ikaw ay hindi kumakain ng tama. Ang mga kinakain mo ay yung mga maaalat, tapos marami kang bisyo, ang uh, hilig mo ay yung uh, mga pagkain na hindi natin masasabing mabuti sa ating katawan. Alam niyo na yun ha, kung ano yung mga mabuti sa ating katawan. Siyempre, dapat kumakain ng tama. Yung may mga prutas, gulay, isda, yung mga ganyan. Okay, so yun yung mga pagkain tama para sa ating katawan. Lalo na kung halimbawang alam natin tayo ay tumatanda na. Kailangan natin na magbagong buhay na. Okay, so kung ikaw naman ay yung taong laging kumakain ng tama, tapos ikaw ay nag-iihersisyo, tapos ginagawa mo yung mga bagay na alam mong tama para sa iyong katawan, natutulog ka ng tama, wala kang bisyo. So baka naman ikaw kasi ay lagi mo na lang ginagawa. Siyempre, ang mga lalaki kailangan yan magpahinga. Kahalimbawang inaaraw-araw mo, nilalagi-lagi mo, talagang mauubusan ka. Wala na halos lalabas yan kahit nasa isip mo na gusto mo pa. At kung ilang taon ka na, siyempre, isaalang-alang mo kung ilang taon ka na ngayon. Halimbawa, ikaw ay bata pa, talagang dapat ikaw ay mabahala at magpakonsulta ka na. Pero kung halimbawa ikaw naman ay alam mong nandun ka na sa edad na yung puso na lang yung bata, alam mo na yon. So, maghinay-hinay ka, magpahinga, bigyan mo na nga pahinga yung sarili mo. At panghuli, dapat hindi ka nai-stress kasi ang stress ay nakakakonti, nakakaubos ng ilalabas ninyo. So, dapat hindi ka nag-iisip ng kung ano-ano mga problema, wala kang mga kung anong problema, wala kang kung anong iniisip, lagi kang masaya. Okay? Yan yung mga pwedeng dahilan. Kaya, nauubusan ka na ng ilalabas. Dapat kumain ka ng mga tama, lalo na yung mga lamang dagat, may mga shell, yan yung maganda para sa lalaki, para sa inyo. Halimbawa namang meron akong mga nabanggit na nararamdaman mo o ginagawa mo sa buhay mo, so magbagong buhay na po, magpakonsulta para merong tamang gamot. Okay, so sana nasagot ko ng tamang tanong and if like this video, please consider like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.